Ghost project daw, pero ang pera hindi ghost. At huwag tayong painosente, walang government official na pipirma ng ako ang nagbasbas. Kilala na kung sino ang kontraktor, kilala na rin ang district engineer. Isang tanong na lang, sino ang nagbukas ng gripo ng pondo? Walang papel na aamin kaya kailangan mismong kontraktor at district engineer ang magngunguso. Sila lang ang makapagsabi kung sinong politician o government official ang naglatag ng basbas at paano dumaan ang pera. Ngayon, nakarecord na ang pangalan ng engineer at contractor. Pinpointed na sila. Dapat naka-freeze na ang lahat ng accounts at asset nila ngayon mismo. Huwag gawing grace period ang investigasyon. Habang humahaba ang proseso, may oras silang iligaw ang pera. Hearing sa umaga, transfer sa hapon, palusot sa gabi. Kinabukasan, wala na tayong mahahabol. Simpleng solusyon, sundan ang pera, in and out. Saan pumasok, kaninong account lumabas, bank slip, transfer record, voucher, memo, email chat, progress billing, site log, delivery photo, at petsa ng release. Kung may money trail, may pangalan. Hindi ito trial by TikTok o trial by chismis. Thorough investigation, oo. Pero may liwanag, hindi backroom. Kailangan ng transparency para makita ng taong bayan ang progreso. Public case tracker, magkano, status, magkano na freeze, magkano na recover, at susunod na hakbang. Regular updates, weekly summary na nakapost, hindi press con lang. Mga dokumentong mababasa, i-upload ang resibo at memo. Redacted kung sensitibo, pero klaro ang petsa at amount. Open hearings na may livestream at archive. Citizen tip lines na may receipt number para masundan. Visible audit trail, sino ang nag-review, kailan, at anong desisyon, resibo lang, hindi relasyon. Kapag guilty ang district engineer at contractor, habang buhay na kulong. Kumpiskahin lahat ng pera at ari-arian. Permanenteng disqualified sa anumang public contract. Tapos. O kung gusto nila may pag-asang makalabas, magnguso sila. Ituro kung sinong government official na nagbasbas. Ilatag ang resibo, magsauli ng pera at mag-testify sa korte. May witness protection program at cash incentive. Partial reward kapag lapat ang pruweba. Full reward kapag kumpleto at na-recover ang pondo. Pardon is conditional, may konsekwensya, may obligasyon. Kapag walang freeze at walang tunay na transparency, palabas lang ang hearing. Soundbite sa TV, zero refund sa bayan. Tandaan nyo, galit na ang taong bayan. Ito ang problema natin. Puro ipasa sa Diyos, tapos tatahimik. Kung tatahimik tayo, huwag tayong umasa. Walang mangyayari. Don't expect change kung walang kumikibo. Kailangan na talagang magalit. Yung galit na may gawa, hindi galit na papost lang.
Sabi sa Biblia, pananampalataya na walang gawa ay patay. Kaya kumilos tayo sa loob ng batas, buong tapang, buong linaw. Ito ang naisip kong mga solusyon. Tama ba sa tingin nyo? Mga kabalik, paki-comment. Paki-share ninyo ito sa kaibigan, kamag-anak at katrabaho. Kailangan ng awareness. Hindi kakayanin ng Balik Values kung kami-kami lang. Kailangan ng tulong ng bawat mamamayan. Kung gusto nyo ng pagbabago, hindi pwedeng tumahimik na lang. Tulong-tulong tayo. At ito pa, wala pang 5 segundo, kaya nyo nang i-share to. Baka mas mababa pa. Walang mawawala sa inyo pero pwedeng may magbago sa bayan. Ang mahalaga, mamulat ang mas marami. Whistle o habang buhay, ganun lang kasimple. Sundan ang pera, ilabas ang pangalan, tapusin ang palabas. Ito ang Balik Values, gising na Pilipinas. Pera ng bayan, ibalik sa bayan.